San Isidro Labrador in Mahayag, San Miguel, Bohol. So good morning guys, ito po ay may ikakasal ito mamayang eight o'clock. So nakahanda na po yung simbahan, naka-arrange na po guys para sa kasal mamaya. Ito po yung simbahan ng Mahayag, San Miguel, Bohol. So ito guys, oh, laki ng simbahan ng Mahayag, San Miguel, Bohol. So kami ang pinakauna guys. So maaga kami nagpunta dito kasi kakasal. Mga eight o'clock mag-umpisa ng kasal. Ito po yung altar ng simbahan sa Mahayag. Ang ganda guys. So, ang ganda daming halaman. So guys, so, ang ganda.